Alam mo ninyo, eh, hinihikayat ko kayong lahat na sana ho ay uh, makialam din kayo. Parinig po ninyo yung tinig ninyo sapagkat pera po nating lahat ito. Ang malungkot, eh, sixty-five percent po ng twenty twenty-five budget. Ito pong budget, yung pinadedeklara nating unconstitutional, ay uh, had been released. Na-release na po ng D B M. sixty-five percent of this twenty twenty-five illegal, immoral, unconstitutional, and criminal budget, sixty-five percent po nito ay na-release na ng D B M. January pa lang. Makikita natin, kaya tayo ay uh, sinasabihan at inaakusahan na destabilizer. Kitang-kita natin ang motibasyon ng Marcos administration. Paspasin ang pag-release ng pera sa twenty twenty-five budget. Bakit? Natatakot po sila na mag-issue ng T R O at maging permanent injunction at ideklarang unconstitutional itong twenty twenty-five budget. Nagmamadali po sila para po eh, magamit nila yung kanilang A K A P, yung kanilang A I C S, yung kanilang unprogrammed appropriation, yung kanilang korupsyon, yung kanilang pork barrel, yung tinatago po nila sa mga flood control programs kuno na nandyan naman po talaga ang taguan, ang parking ng kanilang korupsyon. Alam mo ninyo, of the six point three two six trillion, six point three two six trillion pesos budget natin sa twenty twenty-five, na ilabas na po, na-release na ng D B M. January pa lang, unang buwan ng taon, sixty-five percent niyan. Ang sixty-five percent po ay nagkakahalaga ng four point one trillion pesos. four point one trillion pesos, ang daming pera po nun na ilabas na po ng D B M sa loob lamang ng buwan ng January or Enero. Nagta-, ang laking pera po nun, four point one trillion pesos ubos na, na-release na po ng D B M. At ang natitira na lamang po sa twenty twenty-five budget ay two point two two trillion pesos. two point two two trillion pesos. Nakakalungkot, sabi ko nga ho, na bagamat eh, uh, nag-set na po, nagtakda ng oral argument ang Korte Suprema, sana ho ay maintindihan din nila at maunawaan yung urgency ng sitwasyon. Ito nga ho, nailabas na yung sixty-five percent ng twenty twenty-five budget. Ang natitira na lang ay two point two two trillion. At ito ho ang talagang nakakagulat, nakakagalit, yung five point three one point three seven, five hundred thirty-one point three seven billion. Ulitin ko ho ah, five hundred thirty-one point three seven billion pesos na para sa unprogrammed appropriation ay na-release na. Unprogrammed appropriation, na-release na ho ng buwan ng Enero. Saan ka nakakita na yung unprogrammed appropriation ay naging priority? Ang unprogrammed appropriation po ay maisasakatuparan lamang pag may sobrang koleksyon.
O di kaya may sobrang pera, o di kaya nakautang ang gobyerno. Inuna po nila yung unprogrammed appropriation, prioridad nila yung unprogrammed appropriation, five hundred thirty-one point three seven billion pesos. Unprogrammed appropriation, ito po yung sinasabi nating pork barrel ng mga tiwaling mangbabatas. Diyan nila tinatago yung A K A P, yung ang kakapal ng aming pitaka, yung A I C S. Diyan po nakatago yan, yung kanilang flood control programs, yung flood control funds, yung ginagamit po nila pang cat's eye, yung ginagamit nila pang rec, uh, na, uh, rock netting, yung uh, kung ano-ano pa pong uh, kapritsyo at luho ng mga mambabatas. Dito po nakatago yan sa unprogrammed appropriation. Nakakapanghina dahil na-release na po ng D B M ang halagang five hundred thirty-one point three seven billion sa unprogrammed appropriation. Inuna pa yung unprogrammed appropriation. Alam mo ninyo yung unprogrammed appropriation, eh magagamit mo lamang ho yan pag may sobrang koleksyon ng gobyerno, pag may sobrang pera, pag may sobrang kita, o kaya pag may bagong utang. Ito, January pa lang ng ngayon kasalukuyang taon na ilabas na. Pangalawa, yung budget po ng D P W H, yung Public Works, nag-release na po ang D B M ng five hundred forty-two point eight eight billion pesos sa Public Works. five hundred forty-two point eight eight billion pesos ang nai-release na ng D B M sa D P W H. Ang equivalent po nitong five hundred forty-two point eight eight billion pesos ay forty-one percent ng buong budget ng D P W H para sa buong taong twenty twenty-five. Yung five hundred forty-two point eight eight billion, ito po'y forty-one percent ng one point zero eight eight trillion allocation o pondo ng D P W H. January pa lamang ho, rinelease na ng D B M ang sixty-five percent ng ating six point three two six trillion pesos budget. Kitang-kita mo, nagmamadali, hayok na hayok sa pera ng Pilipino. Nais nilang mailabas agad ito bago pa makapag-issue ng T R O o dili kaya ay magkaroon ng permanent injunction at madeklarang unconstitutional, illegal, invalid, unlawful, immoral at criminal itong twenty twenty-five budget ng Marcos administration. Bakit po tayo nalulungkot? Eh sapagkat kagaya po nung ating napag-usapan kahapon, eh baka naman pag lumabas na yung order ng korte, halimbawa katigan talaga ng Korte Suprema at ideklarang unconstitutional ang uh, twenty twenty-five budget, eh paper victory na lang ho, paper victory. Tagumpay tayo sa papel na lamang, sa kautusan na lamang, sa decree na lamang ng korte, sa order na lang ng korte, sa ruling na lang ng korte. Pero hindi rin naabatan Yung korupsyon na ating linalabanan. Kaya nga po, hindi ba't tinugon ko, tumugon ako sa hamon na pamunuan ng tunay at maisog na oposisyon. At kabilang sa ating pangunahing legislative agenda ay amyendahan ng plunder law. Ibaba natin yung threshold from fifty million to one million pesos. At pag nagawa na po natin yan bilang senador ninyo, ibalik natin ang parusang death penalty sa lahat ng mahatulang guilty sa kasong plunder at droga na siyang kasasangkutan ng taong gobyerno at ng mga dayuhan o banyaga o foreigner or alien. Yan po yung ating mga pangunahing uh, legislative agenda. At of course, pag nagawa po natin yan, para naman ho, eh, umikot ang pera at sumigla ang ekonomiya, atin pong ipapanukala at ipapasa bilang senador ninyo yung standardization of wages. Meron po akong naringgan kaninang umaga at tila lahat ng ating uh, legislative agenda ay kanya na rin sinasabi at uh, binabanggit at ginagaya. Alam mo ninyo, talagang kinakailangan natin ng suka para labanan ang tanso. Kinakailangan po natin ng suka para labanan ang peking ginto. Ang tagal-tagal mo na sa Senado, ngayon mo sinasabi lahat yan. Bakit hindi mo ginawa nung ikay nandyan sa Senado sa loob ng anim na taon? Anim na taon ka na dyan, ni hindi mo naisip ang kapakanan ng manggagawa. Kaya po tayo bilang senador ninyo, ating isusulong yung pagkakapantay-pantay ng sahod. Wala na pong diskriminasyon sa sahod ng mga nagtatrabaho sa probinsya kung ihahambing mo sa sahod ng mga nagtatrabaho sa Mega Manila. Ulitin ko, hindi po totoong mas mura ang buhay sa probinsya. Hindi po totoo ang kasabihang mas mura manirahan sa probinsya. Ano po ang ating prueba? Marami pong lugar sa labas ng Mega Manila na higit mahal ang singil sa kuryente. Marami pong lugar sa labas ng Mega Manila na higit na mahal ang presyo kada litro ng produktong petrolyo. At marami pong laba, lugar sa labas ng Metro Manila, ng Mega Manila, na pareho lang po ang presyo ng isang pirasong manok na may isang pirasong kanin at may isang pirasong gravy sa Jollibee dito sa Mega Manila. Yun din ho ang presyo ng isang pirasong manok na may isang pirasong kanin at isang pirasong gravy sa mga probinsya. Pagpapatunay na hindi mas magmura o mas magaang ang manirahan at tumira sa probinsya. Kaya po ito ay ating isinusulong. And of course, itong ating pinag-uusapan ngayong hapon, ating pong pakababantayan ang taunang proseso ng tamang pagpasa ng ating national budget. Hindi po kagaya ng prosesong ginawa sa ilalim ng Marcos administration. Punong-puno po ng blanco yung Bicameral Conference Committee Report. twenty-eight blanks in all, amounting to two hundred forty-one billion. Kaya naman, Natataranta ang Malacanang kung ano-ano nang ginagawa, pati ho yung kampanya, yung negative campaigning na ginagawa ni Bongbong Marcos. Ako ang assessment at analysis ko, sadyang ginagawa niya yun para po malihis kayo sa usapin nitong illegal, immoral, unconstitutional, unlawful at criminal twenty twenty-five budget. Ulitin ko ho, sa bagamat akin pong pinangungunahan at ako'y tumugon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon, kinakailangan ko po ang tulong at suporta ninyo. Kinakailangan ko pong mag-ingay din kayo, iparinig ninyo ang inyong tinig at uh, provide a good pressure to our friends there in the Supreme Court at maramdaman nila na higit na nakararaming Pilipino ang interesado dito sa usapin ng unconstitutional twenty twenty-five budget. Sapagkat habang ito po ay nakabinbin, sixty-five percent of the twenty twenty-five budget ay na-release na po ng D B M. Na-release na po nila, January pa lang, release na po yung sixty-five percent ng twenty twenty-five budget. Ang sixty-five percent po ay nagkakahalaga ng four point one trillion pesos. four point one trillion pesos. January pa lamang na i-release na ng D B M. Ang natitira na lamang ho ay two point two two trillion pesos. Mauubos po ito. Ganitong ganito din ho ang naging sitwasyon doon sa PhilHealth last year, hindi ba? Nagsampa rin ng kaso dahil nga illegal at unconstitutional at isang krimen yung ginawang pagkamkam sa pera ng PhilHealth. Kinuha yung sixty billion at pinagtatangkaan pang kunin yung thirty-nine point nine billion pesos pera ng PhilHealth. Nag-issue ng T R O ang Korte Suprema uh, bago po nagkaroon ng oral argument. Inaasahan ho sana namin mga petitioners at abogado na ganun din sa kasong ito sapagkat higit malaki po ang pera na nakataya dito, six point three two six trillion. Pera nating mga Pilipino. Sana naman ay makita rin ito ng ating mga kagalang-galang na mahistrado, kagalang-galang na hukom sa Korte Suprema, sapagkat linulustay na po ng Marcos administration ang pera ng sambayanang Pilipino. Pera din po yan ng mga mahistrado. Ano ang kahalagahan? Bakit tayo ngayon ay nagre-report sa inyo? Dahil sabi ko nga ho, sa ating diretsyong pakikipag-ugnayan sa inyong lahat, totoo at tapat na impormasyon ang inyong makukuha. Importante po na mapigilan yung patuloy pang pagre-release ng D B M ng pera nating mga Pilipino sapagkat pag ito po'y nagkatuloy-tuloy, magiging paper victory na lamang po kung magdedeklarang unconstitutional ang Korte Suprema. Magiging uh, pagpapayaman na lamang po sa jurisprudence natin ang magiging epekto kung uh, masyadong late ang aksyon ng Korte Suprema. Yung kasabihan po natin mga Pilipino, aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo.